Buenos dias sa inyong lahat! Nandito kami sa inyong harapan para isadula ang ikatlong yugto. Sa isang mataong lugar, namamasyal sina Paulita at Doña Victorina. Habang naglalakad, hindi mapigilan ni Doña Victorina ang kanyang puna patungkol kay Isagani.
Ay, Paulita! Talagang hindi ko maintindihan kung bakit mo pinapayagan makipagkita sa iyo isang tulad ni Isagani, isang dugong Indio! Dapat na sumama sa isang kagalang-galang na binata, kagaya ni Juanito Pelaez.
Pero Tia, huwag po kayong ganyan. Alam niyo naman si Isagani ay matalino at may dangal.
Paulita, kinagagalak kita makita rito. Napakaganda mo ngayon.
Salamat, Isagani. Huwag mo kayong magpakita. May pumapalabog ba sa iyo?
Mapigilan na tila nagugustuhan mo ang mga bagay na niya. Mas gusto ko si Juanito kaysa sa akin.
Naku, Isagani, hindi naman sa ganon, pero sino ba may ayaw sa maganda at marangyang buhay, hindi ba?
Paulita, ang ganda mo ngayon. Pero bakit mo pinapansin ang gaan ni Isagani? Alam mo hindi niya kayang ibigay ang buhay na nararapat sa'yo.
Juanito, hindi mo naintindihan ang halaga at tunay na pag-ibig at dangal. Hindi lahat ng tao ay nadadala lamang sa yaman.
Aba, Paulita, narinig mo ba yon? Hindi ako bumibili. Ako ang pinipili.
Husto na, Juanito at Isagani. Ay, Paulita! Huwag kang magpakatanga! Si Juanito ang tamang lalaki para sa iyo. Isagani, puro pangarap lamang ang kaya ibigay sa iyo.
Hinila siya ng kanyang tiya palayo. Ngunit bago sila lumayo, nagbigay ito ng isang matipid na ngiti si Paulita kay Isagani. Sa kanyang tinutuluyan, malalim ang iniisip ni Isagani. Sa kanyang iniisip ay bumabalik ang pag-uusap nila Paulita. Sa sandaling iyon, dumating si Basilio, dala ang sariling suliranin.
Isagani, mukhang malalim ang iniisip mo.
Si Paulita, parang hindi ko na siya kilala. Mukhang masaktan niyo ba ang mga dayuhan?
Ang mga ginawang pangarap natin, Isagani, paano natin maisakatuparan kung ang bayan natin ay patuloy na inaapi?
Naniniwala ako sa pamamagitan ng edukasyon magbabago ang bayan natin.
Edukasyon nga, pero paano kung di tayo kalaban ng mga sa kapangyarihan?
Huwag kang matakot, Basilio. Ipaglaban natin ang mga pangarap natin para sa ating mga bayan.
Pangarap nga ba, Isagani, o isang imposibleng panaginip?
Habang lumalalim ang gabi, nananatili ang tanong sa kanyang isipan. May pag-asa pa bang magbago ang bayan o mananatili silang biktima ng pang-aapi? Tanga, huwag ka na ganyan mo. Sa isang tahimik na silid ng puno ng mga aklat at papeles, nagtagpo ang isang guro at isang mag-aaral. Ang isa ay kinatawan ng isang sistemang matagal nang naghahari, habang ang isa naman ay puno ng adhikain at matapang na pangarap para sa hinaharap. Sa harap ng mesa, magkasalungat man ang kanilang pananaw, pareho nilang ninanais ang pagbabago.
Buenos dias, Sagani. Matagal ko nang nais sa iyo makausap. Halika at maupo. Batid ko, meron kang mga hinaing patungkol sa ating paaralan. Maaari ko ba itong marinig, Sagani?
Opo, Padre. Hindi po kami natuturuan ng maayos dahil sa bulok na sistema ng edukasyon.
Puro kami pa.
Puro nararanasan namin ay pang-aapi lamang.
Ito ang tamang sinasabi, Sagani, na walang tutunan ang aking mga estudyante sa mismong paaralan ba?
O Padre, kung hinahadlangan nila ang aming kakayahan sa pag-iisip, di po ba dapat na turuan kami ng paaralan na turuan kami ng paaralan na mag-isip ng malaya, hindi lang po sa pag-aabuso?
Batid ko na ang iyong alab sa iyong puso, Isagani. Ngunit hindi magiging maganda kung tayo'y magpadalos-dalos lamang. Alam mo, kakailangan din ng tamang panahon at tamang paraan para sa pagbabago ng bayan ang iyong ninanais.
Ang Padre, alam ko po yun. Pero di po kami titigil hanggang di namin makuha ang hustisya at kalayaan ng aming hinahanap.
Nagkatinginan sila. Alam nilang may parehong may nais na pagbabago. Ngunit magkaiba ang kanilang pananaw kung paano ito makakamtan. Sa
Sino ang nagkakalat ng mga paskil na ito?
Walang duda, gawa ito ng mga estudyante. Nakita niyo ba ang sinong nagdikit nito?
Huwag tayo magtanong, kilala na natin kung sino may mga pakana nito. Ang mga estudyante ang nangunguna sa kilusan.
Maraming estudyante ang dinakip, kabilang na sila Macaraig, Sandoval, Quezon at Isagani. Sa loob ng maluwang at marangyang tanggapan ng Kapitang Heneral, isang seryosong usapan ang nagaganap. May tensyon sa hangin habang ang mga natagpuang paskil sa unibersidad.
Sandali! Wala kang kasalanan! Mali yung mga binibintang!
Ipinasa ng kawani ang ilang papel sa Kapitang Heneral, na maingat namang binasa ito. Ang kanyang mukha ay hindi mabasa, ngunit halatang malalim ang kanyang iniisip.
Huwag tayong magmadali. Dapat nating malaman ang punot dulo ng mga bagay na ito bago tayo magpataw ng parusa.
Ngunit mahal ko, General.
Ang aking mga estudyante ay gusto lamang ng pagbabago, hindi sila yung mga rebelde.
Hindi natin dapat payagan ang anumang kilusan na humimagsik kahit gaano kaliit.
Nababalot ng kaba at tensyon ang silid. Sa harap ng magkakaibang opinyon, ano ang magiging pasya ng Kapitang Heneral? Sa tahimik na tahanan ni Padre Fernandez, isang matinding pag-uusapan ang nagaganap sa pagitan ng isang praile at isang estudyanteng may matibay na paninindigan. Sa gitna ng mahoganyang muebles at mga librong nakahanay sa estante, nakaupo si Padre Fernandez habang nakatayo sa kanyang harapan si Isagani, puno ng galit at determinasyon.
Padre, ba't niyo po sila hinuli? Wala silang ginawang masama.
Isagani, masyado na kayo mapagsol. Alam mo namang hindi ganun kadali ang pagbabago.
Eh, Padre, kung alam niyo po ang pagkukulang, bakit hindi niyo po itama? Ganun lang ba ang gagawin niyo? Paano na ang ating bayan yan?
Tunay, hindi nga madali ang pagbabago. Marami sa aming makakatakas.
Ganun. Magbubulag-bulagan lang po ba kayo? Paano ang bayan namin yan? Papabayaan!
Napahanga si Padre Fernandez sa tapang ni Isagani, ngunit hindi ito nasagot ng maayos.
Madilim ang lansangan, kaunti ang mga tao. Dalawang mamamayan ang nag-uusap sa isang sulok.
Narinig mo ba? Hinuli si Basilio at iba pang mga estudyante.
Oo, pati na rin ang mga walang kinalaman sa paskin ay dinakip. Sino na lang ang ligtas ngayon?
Wala nang kasiguraduhan kung sino ang magiging ligtas ngayon.
Tama na, huwag na tayo magsalita ng malakas. Baka may makarinig.
Nakatayo ang Kapitang General. May hawak na listahan ng mga pangalan. Nakikinig siya sa isang prayle at isang kawani.
Hindi natin maaaring hayaan na magkaroon ng kaguluhan sa ating bayan.
Padre, rebolusyon ay parang apoy lamang. Kung hindi natin ito inapula, baka tuluyan tayong lamunin nito.
Dagdagan pa ang seguridad. Hulihin ang sino mang kahina-hinala.
Nagpalitan ng tingin ang prayle at ang kapitan. Halatang nasisiyahan sa utos ng Kapitan General.
Sa isang madilim na silid, nakatayo si Simon, nakasuot ng kanyang madilim na damit. Nakaharap niya si Basilio na galing sa bilangguan.
Nakikita mo na, Basilio? Ang bayan natin ay nagdurusa at patuloy pang inaapi.
Simon, anong dapat kong gawin? Sa tingin mo ba makakamit natin ang hustisya?
Hindi kailanman makakamit ang hustisya sa mga salita lamang, Basilio. Kailangan natin ng pagkilos. Ito ang sandata ng pagbabago, Basilio. Halika at sumama ka sa akin.
Sandali, Simon. Ito ba ang tamang daan?
Wala nang ibang paraan.
Biglang lalakas ang tunog ng tambol. Tanda ng paparating na himagsikan. Magdidilim ang entablado na parang naghanda ng isang pagsabog. Sa bahay ni Kapitan Tiago, hindi kasiyahan ang namamayani, kundi katahimikan at lungkot. Ang dating makapangyarihang negosyante, ngayon isa na lamang anino ng kanyang sarili.
Marian, Marian.
Sa tahimik, sa bahay ni Kapitan Tiago, hindi kasiyahan ang namamayani, kundi katahimikan at lungkot. Ang dating makapangyarihang negosyante, ngayon isa na lamang anino ng kanyang dating sarili.
Huwag kang mag-alala, Catalina. Magdasal ka at ipagkatiwala mo ang kaluluwa sa Diyos.
Oo, ang lahat ng aking kayamanan ay para sa simbahan.
Ngumiti si Padre Irene, tila isang marambong na malungkot na tagumpay na nasungkit ang kanyang kaso.
Huwag kang mag-alala.
Patay na siya!
Melissa, dapat natin ayusin ang kanyang testamento.
Nice job.